Balita naman sa Metro Manila. Iniimbestigahan ng mga otoridad ang mga lokal na opisyal ng Pasay kasunod ng nabistong POGO sa lungsod. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, titingnan nila kung may pananagutang kriminal ang mga lokal na opisyal. Tila pinamumugaran daw kasi ng POGO ang lungsod. Sisilipin kung paano nabigyan ng mayors at business permit ang mga ito para makapag-operate. Nitong Lunes lang, sinalakay ng mga tauhan ng P A O C ang isang POGO hub sa basement ng isang hotel na pinapatakbo ng mga Koreano. Arestado ang isang lalaki matapos mahulihan ng baril sa Caloocan. Hinuli ang suspect matapos makita ng isang concerned citizen na tila aligaga habang hawak ang baril. Sa investigasyon, lumabas na government-issued firearm ang gamit ng suspect. Inaalam pa raw ng pulisya kung may kaugnayan ito sa dalawang magkasunod na insidente ng pamamaril sa lungsod. Kabilang na riyan ang lalaking pinagbabaril at napatay ng riding in tandem sa barangay one eight seven noong linggo at pamamaril sa isang lalaki sa loob ng inuupahan niyang bahay noon namang Lunes. Maharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at COMELEC Gun Ban. Arestado ang isang pulubi na nanutok umano ng ice pick sa mga hindi nagbibigay ng limos. Ay sos, hindi nakuna ng aktwal na panunutok pero sa isang video, kita ang suspect na hawak ang ice pick habang nakasabit sa jeep. Madalas umanong mag-abang ang suspect ng jeep na halos puro babae ang sakay at saka gagawa ng kanyang modus. Mariin niyang itinanggi na nanutok siya ng patalim kapag hindi binibigyan ng limos. Dala lang daw niya ang patalim dahil may hinahanap daw siyang jeepney driver na dating nanakit sa kanya at gusto niya raw gantihan. Maharap sa kasong illegal possession of bladed weapon ang suspect. Hinihikayat naman ng M P D ang iba pa niyang nabiktima na magreklamo para sa karagdagang asunto.